Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari ng ating panahon. Ang kasalukuyan ay puno ng pagsubok, pagsubok, pagsubok. Subalit di na tayo maliligaw, dahil ang kasaysayan ng siyang ating gabay. Kabataan, lahat ay ating ibigay. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na.
Kamusta na kayo? Balik kasaysayan na naman tayo upang ipagpatuloy ang mga pangyayari sa Rehimen ni Marcos. Masalimuot ang umpisa ng dekada setenta. Lumalakas ang student activism, naghuwelga ang mga manggagawa, nangalahati ang halaga ng piso habang pataas ang presyo ng langis at mga bilihin. Last term ni Marcos at hindi na pwedeng tumakbo uli. May ginagawang bagong konstitusyon at may nag-expose ng bayaran sa mga delegado. May mga bali-balita rin tungkol sa maluhong pamumuhay ng pamilyang Marcos at tungkol sa mga balak ng Pangulong Marcos na patagalin pa ang kanyang pamumuno sa bansa.
Hating gabi ng September twenty-three, nineteen seventy-two, tahimik na kumalat ang mga sundalong militar sa buong Metro Manila. Sa loob ng dalawang oras, walong libong tao ang kanilang inaresto. Mga senador, mamamahayag, estudyante at labor leaders. Nangyari ang lahat ng ito, dalawang araw lang ang nakalipas mula nang nilagdaan ang martial law noong September twenty-one, nineteen seventy-two sa Pilipinas.
I have uh, proclaimed martial law in accordance with the powers vested in the President by the Constitution of the Philippines. I assure you that I am utilizing this power for the proclamation of martial law vested in me by the Constitution for one purpose alone, and that is to save the Republic and reform our society.
Ipinakulong ni Marcos ang sino mang kumontra sa kanyang pagdeklara ng martial law. Nilusob din ng mga sundalo ang mga opisina ng pahayagan, radyo at telebisyon. Pagkagising ng mamamayang Pilipino sa umaga, wala nang mabasang dyaryo, mapakinggan sa radyo at mapanood sa telebisyon.
Yung pinakamalaking broadsheet, yung Manila Times. Pagkatapos noon, yung Taliba. Tapos, uh, noon malaki ang Chronicle, malaki din ang uh, what, Herald. All the major newspapers were shut down. In fact, even the minor newspapers were shut down. After a few weeks, nag-umpisang lumabas uli yung mga Daily Express, first of all. Tapos yung mga dyaryo, mga, ang mga may-ari ay malapit o pumapayag na sumunod sa kagustuhan ni Marcos. Meron ding uh, isang Ministry of Public Information na siyang nagpapatupad ng mga iba't ibang mga decrees o batas na sariling gawa ni Marcos para kontrolin ang media. Um, naroon yung military censorship ng umpisa na kailangan lahat ng mga materyales na pinapublish o pinapakita sa television ay kailangan tingnan muna ng mga censors ng militar.
Ang martial law eh, di kami nasa karsada noon. Uh, hinihintay namin ng mga senador, nasa Plaza Miranda kami. Eh, kahintay namin, walang dumarating at uh, naubusan na ako ng sasabihin. Sabi, habaan mo pa, habaan mo pa. Kasama namin sila Edicio de la Torre, saka sila Romy Capulong. Habaan pa raw na namin, habaan. Yung pala, eh, naaresto na pala sila NINOY at sina, sinara na pala ang, uh, ang Kongreso. At Noon eh, walang radyo. Buksan mo lahat ng radyo, istasyon ng radyo, wala kang madinig. At uh, wala nang periodiko. Oo. Uh, bigla yun na nawalan. Yun ang, ang ka, doon ka, kami nervous. At tumawag sa akin yung pamangkin ni Senator Tañada, si Tessie Yam. Charito, martial law na.
Must have been about eleven or so. You know, some of the guys in the group were going to go out to get cigarettes, siguro. They came back running and they said, your house is surrounded outside. They're full of military. So we ran up and we, you know, we, Mom and Dad were in the room and we told them there's, uh, there are military soldiers. Uh, what they did was they went to their bathroom and peeped, because from their bathroom on the second floor they could look down in the street, and they saw. So Dad went down in his uh, night robe. He and Mommy were already uh, resting, no? And the soldier said, well, sir, we are inviting. That was the, that was the Marcos way of uh, putting you in jail. It, it was an invitation one could not refuse. So being the lawyer that he was, Dad said, okay, where's the warrant? Of course, no warrant. It was just an invitation to the camp. Mom had to go to a neighbor's house to use the phone because our phone had been cut. And when we checked, Mommy called up, uh, I think also called up uh, Chino Roces, Tito Chino, and he had also been taken. So that was when we, we realized that that, that Dad was, um, you know, was in for, for some time.
Ako po'y uh, inaresto noong November twenty-seven, mga two months later. Sila po'y nag-round up ng uh, mga seventeen thousand na tawag dun political prisoners sapagkat hindi naman sila kinasuhan, hindi naman sila binigyan ng charge sheet, pero tinampot lang sila at tinago sila sa Camp Crame, Camp Aguinaldo, at Camp Fort Bonifacio at iba-ibang, iba't ibang kampo dito sa buong uh, Pilipinas, no? Uh, nasa opisina lang po ako at dumating ho yung uh, mga uh, yung isang captain at isang major na kasama dun sa Presidential Security Command at uh, sabi lang po sa akin, "Sir, can we invite you for questioning?" At uh, tinanong ko, ilang oras? Ah, few hours lang ho. Uh, pero yung overnight na yun, eh, lasted four years, ten months, and three days.
Ganon ba yon? Dahil ba martial law, pwede mo nang hulihin at ipakulong ang mga taong hindi sumasang-ayon sa'yo? Eh, ano ba talaga ang ibig sabihin ng martial law?
Uh, yung batas militar ay uh, isang uri ng pamamahala na malaki ang papel ng militar. At uh, uh, sa karanasan ng Pilipinas ay binuwag yung Kongreso, isinara yung mga korte, yung civilian courts, no? At uh, nag, ang pag, pagsasabatas ay ginagawa ng isang tao, yung Pangulo na diktador. Ang mga inuhuling mga uh, pinagsususpet sa mga lumalaban sa gobyerno ay uh, nililitis ng military tribunal o mga korteng binubuo ng mga general at mga koronel. Ang nagpo-prosecute, mga military men din. So, ganon yung katangian batas militar kasi tinututukan ng baril ang mamamayan. No? Naghahari yung presidente sa bisa ng dahas ng, ng baril.
So in order to save, to save society, he had to declare martial law and institute reforms. At saka nagkaroon pa ng peking ambush. Eh, inamin naman ni Secretary Juan Ponce Enrile, nung po siya ay Minister of National Defense, na peke daw yung ambush ng kanyang auto doon po sa Wakwak Subdivision. Nagkaroon ng fake bombing sa loob ng Manila at yun ang ginagamit, uh, ang ginamit ni Marcos uh, ng dahilan uh, kung bakit niya inideklara yung uh, martial law. Uh, in the beginning, uh, marami ho nag-welcome ng martial law sapagkat sabi po nila ay may disiplina ng Uh, and there was a discipline in, in the streets, masking sa driving, sa traffic.